Hi guys, good morning. Magluluto tayo today ng tilapiyang may gata for our menu for today. So, mayroon na ito sa ilalim ng pang-asim. Mayroon na yan asin, sibuyas, bawang. Nilagay ko. Tapos, sinapin ko ang tangkay ng pichay para pag nasunog, hindi masusunog ang ating tilapia. Tapos, nilagay ko na ang tilapia na tatlong piraso na may asin. Inasinan ko na din po. At saka tinimplahan ko na ng bitchin. Optional lang bitchin, nasa inyo kung gusto nyo maglagay ng bitchin o asin at paminta. Sa akin mayroon na yan paminta. So ngayon, nilagay na natin ang tilapia sa loob ng kaldero. Sasalang na natin. At sinindihan ko na ang kalan para mailuto na natin ang ating tilapia na paksiw na may gata. So, bali yan, naghabol ako ng oras dito guys kasi tanghali na. Siningit ko lang sa pagluluto ko ng aking mga paninda. So, bali mabilis ang luto lang ito. Nilagyan ko ng paminta na powder para makain. Kasi pag buo, pag nakain mo, sobrang anghang, di po ba? So, ayan na. Nilagyan na natin ang paminta yan para hindi siya malansa. Tsaka may luya pala yan guys sa ilalim na. So, asin na naman nilagay ko. <laughs> Wala akong hilig sa asin. Sa totoo lang. So, nilagyan na natin ng asin. Ang kasunod niyan ay nilagyan ko ng konting tubig para maglabas ang katas ng pang-asim ko dyan. At maluto ang tilapia muna bago ko nilagyan ng suka. Yung tama lang matanggal ang lansa din at saka ano, matutunaw yung mga timpla natin para lumabas yung katas. Nilagyan ko siya konti ng tubig. So tapos niyan, pakuluan ko muna siya hanggang maubos yung ang tubig na yan. Pinakuluan ko muna, sinindihan ko yung kalan na pala. Kanina hindi pa. <laughs> So ngayon, sinasindihan ko na. Tapos paubos ko muna natin yan. Takpan muna natin. So balikan natin after maubos ang ating tubig. Ayan na guys, kumulo na yung ating tilapiyang paksiw na balak natin lalagyan ng gata. So yan. Tinikman ko kung maganda, kung tama lang yung timpla.
Tikman mo, pero up to you.
Lagyan natin ulit. Kasi parang
That's an optional kung anong gusto mong medyo matabang o maalat. So, ngayon nilagyan ko na ng suka. Kasi naubos na yung tubig na nilagay ko. So, bali luto na din yung tilapia.
Mga 5 minutes pa bago.
Lumabas na yung katas ng ating pang-asim din sa ibaba. Tsaka yung lasa ng luya. So, bali, wag muna natin takpan ng 5 minutes pagkatapos natin lagay ng suka para hindi mawala yung asim ng suka.
Konti lang yan, good for
Ganun ang technique dyan. Tsaka wag mong haluin ang niluto mo para yung asim ng suka nandyan lang nakastay. Bago mo takpan yan after 5 minutes, ibig sabihin luto na yung suka. So sa akin, hindi ko muna tinakpan kasi hindi pa siya kumulo. Pinakulo ko muna bago ko tatakpan yan. Ayan, kumukulo-kulo na siya. Kita nyo naman. Pero pasensya na, medyo magulo ang kamay na hawak ko dahil gutom na tayo dyan, guys. Habang inaantay ko yung makumulo lahat, lahat yung paksiw natin, saka ako maglalagay ng gata.
Tikman natin ulit.
Tinikman ko muna kung mayroon pang asim. So, okay naman. Pero maalat talaga yan, guys. Nauna kong tikim, medyo maalat pa siya. Kasi hindi ko na kukuha ang lasa ng gusto ko. So, ayan na, kumulo na siya. Nilagay ko muna yung talbos ng, ay, yung dahon na. Kasi nauna na yung tangkay sa ilalim. Nilagay ko na yung tangkay, ay, yung dahon ng pechay para maluto na siya. Ayan. Ang dami kong binili niyan eh. At ang iba, ay, ang isa pala, binigay lang sa akin yan. Ng mga kakilala natin, kaibigan natin sa palengke. Iba talaga pag may mga makilala ka sa palengke. Kasi minsan nakakalibre ka talaga ng pang isang ulaman, isang araw ng panggulay. Ganun talaga pag marami kang kakilala sa palengke. So, yan na, nilagay ko na si gata habang hilaw pa yung hindi pa naluluto ang pechay para siya magluluto ng pechay natin. Yan, ang binili ko dyan, 30 pesos na gata. Ang dami nang binigay ng suki ko. Diyan ako lagi bumibili ng gata para sa ating puto. Ayan, ang dami niyang binigay. So, sa tatlong pirasong tilapia, sapul na sapul ang aking Ano, tilapia sa gata. So, ang teknik ko na naman dyan sa gata para magkalasa ng gata ang ating tilapiyang paksiw na may gata, ay hindi ko muna tinakpan yung kaldero na may gata para yung lasa ng gata manunuot sa loob ng isda at hindi mawala ang lasa ng gata sa tilapia. At hindi talaga mawala ang lasa ng gata pag walang takip. Kumbaga palutuin mo muna. So, ang ginawa ko dyan, pinakulo ko muna yan ang gata bago ko tatakpan yan. So, naglagay muna tayo ulit ng ginisa mix. Alam mo, sobrang alat na yan guys kasi hindi ko siya tinikman na eh. Ulit, hindi ko muna ulit tinakman. Nung tinikman ko na, tapos paubos na yung gata. Naku po, ang alat pala niya. Sobrang, sobrang alat. <laughs> Mayaman, malapit ako sa dagat dyan. Pero okay lang, kinabukasan niretoke ko ulit yan.
Pag naglagay ka ng gata, huwag mo agad takpan kasi mawala yung lasa.
Para hindi na siya sobrang alat.
Kailangan palutuin mo muna sa habang bukas. Diba? Para di mawala yung lasa ng gata. Ganun na yung technique para di mawala yung lasa ng gata. Palutuin mo agad.
Hanggang maluto, ganyan. Okay na sanang ganyan guys, oh.
Takpan mo yan.
Ganyan timpla. Pero magluluto ako ulit. Hindi ako makamove on.
Eh, minsan, di ba, magluluto tayo parang walang lasa.
Dahil nasunog din yung puwet nun eh.
Parang walang maraming gata.
At tuyuan sa sobrang dami kong ginagawa.
Tinatakpan
Nagbabalat ako ng saging, gumagawa ako ng turon habang nagluluto ako niyan.
Dapat, huwag mo siyang takpan.
So nawala sa isip ko yung niluluto ko. Nasunog na palang kabilang part.
Para gatang-gata niluluto mo.
So okay lang. Ako lang naman kakain, wala naman, hindi naman ibang kakain yan. So ayan na yung gata guys, medyo ano, lumalapot na siya, kumukulo-kulo na siya. Yan, yan ang masarap pag ganyan lang ang gata, marami pang gata ang isda mo. Kasi malasa talaga yan. Oh, ganyan oh. Yan, nakakatakam, di ba? Matatakam ka talaga habang tinitingnan mo yan. Kaso parang di ko siya type kasi naalat. Tinikman ko, so sa ngayon maalat. Di ko na alam kung anong gagawin ko dyan. Hindi ko na dinagdagan ng tubig kasi mawawala ang gata. Ang lasa ng gata. So, nayaan ko na lang. Hanggang kumain ako. Maalat. Nagsisi tuloy ako. Sunod na lang next time ulit. <laughs> Thank you for watching guys. I hope you are enjoy for watching our vlogs, our videos. Tsaka paano magluto ng tilapiyang may gata. Pero huwag niyo po alatan. Tama yung luto ko na yan para sa akin ha. Sa akin lang yan guys. Depende, bawat isa sa atin may kanya-kanya diskarte sa pagluluto. Pero ayan ang gusto ko, yan ang diskarte ko. Hanggang maluto ang dahon ng pichay. Pero hindi ko na dinagdagan ng tubig kasi mawala ang gata. So luto na yan siya, pwede na hanguin at pwede ulamin na. Sarap siya magkain pag mainit pa, di po ba? Bagong luto. Ayan na, kumukulo-kulo talaga siya.
Yan. Ang lasa yung gata niyan, guys, kasi ang dami. Ang dami ko nilagay. Kaso nga lang, ang problema ko dyan, naging maalat. <laughs> Pero okay lang, na-enjoy naman ako at mabusog. Okay lang maalat, uminom lang ako ng maraming tubig. Thank you for watching, guys. Please like, please subscribe, and comment below. Don't forget to share our videos. Thank you for watching, guys. From Chenggay TV. God bless and more blessings to come, everyone. Thank you, thank you so much, guys. See you soon again. Hanggang dito na muna ang ating videos. Sa sunod ulit. Maraming, maraming salamat po. Thank you for watching.
And the Word was made flesh and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb.
Masarap siya.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts,